Isang magandang araw po sa ating lahat. Nawa po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayong araw po na ito, ang pag-aaralan po natin ay ang Let's sa Korean. Hindi na po natin patatagalin. Mayroon pong tatlong way para i-express ang let's sa Korean. Una po, ang verb plus ja. Pangalawa po, ang verb plus ㅂ시다. Pangatlo po, ang verb plus ayo oyo na pinag-aralan po natin sa Beginner one, number eight. Unahin po natin sa verb plus ja. Ito po ay isang casual sentence ending sa Korean na ang ibig sabihin ay let's do something. Ito po ay ginagamit sa ating mga kaibigan, mas nakababata sa atin, o sa mga hindi formal na sitwasyon. Huwag po natin itong gamitin sa mga nakakatanda o sa mga nakakataas ang estado sa atin. Paano naman po ito gamitin? Napakadali lang po. Wala nang conjugation ang kailangan gawin. Need lang po natin tanggalin ang da sa dictionary form ng verb and then attach lang po natin ang ja. Tingnan po natin ang mga halimbawa. 공부하자. Let's study. 빨리 가자. Let's go quickly. 같이 놀자. Let's hang out together. 집에 가자. Let's go home. 노래하자. Let's sing. Pangalawa naman po ay ang verb plus ㅂ시다. Ito po ay ang formal form ng let's do something sa Korean. Ginagamit sa formal situation tulad sa trabaho, public announcement, kasal, military gathering, politics, et cetera. Ito po ay kombinasyon ng formal ending na ㅂsumnida na pinag-aralan natin sa Beginner one number sixteen at honorific suffix na C na pinag-aralan naman po natin sa Beginner one number thirty. Huwag lang po ninyo itong gamitin sa mga teacher nyo o magulang. Kasi may nuance po ito na medyo direct o medyo commanding. Pwede po itong maka-offend sa kanila. Pero kung grupo naman po, ayos lang po. Paano naman po ito gamitin? Kapag ang verb stem ay nagtatapos sa vowel, attach lang po natin ang ㅂ시다. At kapag naman po ang verb stem ay nagtatapos sa consonant, attach lang po natin ang ㅂ시다.
At kapag ang verb stem naman po ay nagtatapos sa riul, delete lang po natin ang riul, then add po natin ang piupsida. Tingnan po natin ang mga halimbawa. 영화를 봅시다. Let's watch movie. 밥을 먹읍시다. Let's eat. 여기에서 기다립시다. Let's wait here. 이 문제를 같이 풀어봅시다. Let's solve this problem together. 공원에서 산책합시다. Let's take a walk in the park. Pangatlo po, ang verb plus ayo, oyo. Kung inyo pong maaalala, ito po ay pinag-aralan natin sa Beginner one number eight. Meron po itong apat na usages at napag-aralan na po natin ang one and two usages. Ngayon po ay pag-aaralan naman natin ang number three usages. Ang verb plus ayo, oyo ay ginagamit as a soft suggestion sa ating mga kaibigan, colleague, o grupo ng mga tao. Dahil po sa maraming function ang ayo, oyo, ay may posibilidad na ma-misinterpret ang ating sinasabi. Kaya para mas maipakita natin na suggestion ang ating statement, ay gumagamit tayo ng mga salitang tulad ng uri, tayo, at katsi, together. At pwede din pong magkasama, uri katsi. Pero hindi po sa lahat ng oras. Kapag obvious naman po ang ating statement, no need na pong gamitan ng mga ito. Ito po ang pinaka-safe na form ng let's do something sa Korean. Pwede pong gamitin sa mga nakakatanda o nakakaangat ng estado sa atin tulad ng teacher. Sa pag-conjugate po nito, check nyo na lang po ang video natin sa Beginner one number eight para hindi na po humaba itong ating video. Ngayon po, tignan po natin ang mga halimbawa. 같이 가요. Let's go together. 밥 먹어요. Let's eat. 이거 봐요. Let's look at this. 커피 마셔요. Let's drink coffee. 노래해요. Let's sing. Salamat po sa panonood. Abang-abang lang po kayo sa ating mga video. God bless po sa ating lahat.